Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Kung sakasakaling hawak-hawak nila si Lin at Vin. Kaya gawin nyo lahat upang hindi kayo mapansin at mahuli. At kung may narinig kayo na kahit ano tungkol sa aking anak, bumalik agad ang isa sa inyo para sabihin sa akin ang mga nalaman nyo. Maliwanag ba? Sabi ni Master Ken. At ang tatlong piling kasundaluhan ng lahing elf ay mabilis na tumugon at sinabi. Masusunod, Master Ken. At nang marinig ito ni Master Ken siya ay nagsalita at sinabi. Kung ganon, maaari na kayong umalis. At nang marinig ito ng tatlong piling sundalo, agad-agad na umalis ang mga ito at tumungo sa lugar kung nasaan ang kaharian ng mga lahing demonyo. Tuldok. At si Master Ken sa pag-alis ng tatlo sundalo ng lahing elf. Si Master Ken ay nagpasyang tumungo kay General Oliver. At mabilis na lumipad si Master Ken. At samantala si Yui ay nakalabas na ng palasyo ng mga elf. Ito ay naglakad patungo sa kubo ni Darryl. Habang ito ay nabulong, Miss Lin, at Ginoong Vin. Ano na ba ang nangyari sa inyong dalawa? Hindi pwede kayo ay napahamak na lang basta-basta. Dahil ang inyong lakas na dalawa ay sobrang pambihira. Paano kayo hindi nakita ng mga kasundaluhan sa lugar kung nasaan ang sagradong harang? Sabi ni Yui, habang ito ay naluha. At samantala, sa mundo ng mga tao, sa lugar ng Westrington, na kung saan nakatayo ang bagong imperyo ni Darryl. Si Darryl ay tumungo kay General John. At nang makita ni Darryl si General John, na nagbabantay sa karamihan ng mga tao na nasa loob ng imperyo ng Westrington. Si Darryl ay nagsalita. General John, sabi ni Darryl. Nang marinig ni General John ang boses at pagtawag ni Darryl, agad-agad itong naglakad ng mabilis patungo kay Darryl at agad itong yumuko at sinabi.
Mahal na Emperor Darryl, bakit kayo napasadya sa akin? At bakit kayo lumabas ng inyong kaharian? Tapos na ba ang inyong kasiyahan? Sa aking pagkakaalam, si Emperor Zubaji ng North Mona ay nag-isip ng isang kasiyahan. Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay sumagot at sinabi, silang lahat ngayon ay nagsasaya na sa oras na ito, sinadya kita dahil may nais akong ipagawa sa iyo. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John, agad ito tumugon at sinabi, ano ang nais niyong ipagawa sa akin, mahal na Emperor Darryl? Sabihin niyo lang, agad-agad ko itong gagawin. Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay nagsabi, tipunin mo lahat ng kasundaluhan na nagmula sa North Mona, New World at Elysium Gate, at dalhin mo sila sa tapat ng stage na iyong ginawa. At ang lahat ng tao na nasa loob ng Imperyo ay maaari mo na silang pabalikan sa kanilang mga lugar at tahanan. Habang maliwanag pa, sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John, agad ito tumugon at sinabi, masusunod mahal na Emperor Darryl. At si General John ay tinawag muna ang lahat ng kasundaluhan ng Westrington. At ang mga ito ay agad-agad na lumapit kay General John. At si General John ay nagsabi, kailangan ko ng tatlo sundalo na tatawag sa lahat ng kasundaluhan ng North Mona, New World, at Elysium Gate. At nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Westrington, agad-agad na may nagtungo na tatlo kasundaluhan sa harapan ni General John at sinabi, pag-utusan mo kami General John. Sabi ng tatlo sundalo. Nang marinig ito ni General John, maaari niyo nang tawagin ang mga kasundaluhan ng North Mona, New World, at ng Elysium Gate, papuntahin niyo sila sa harapan ng stage. Sabi ni General John. At nang marinig ito ng tatlo sundalo mula sa Westrington, agad sila tumugon at sinabi, masusunod General John. At mabilis na naglakad ang mga ito patungo kung nasaan ang mga kasundaluhan nila Ambrose, Yvette at Zubaji, na kanilang mga kasakasama sa pagtungo sa imperyo ni Darryl. At nang makaalis na ang tatlo, si General John ay muling nagsalita, kayong lahat na naiwan, kailangan nyo paalisan ang lahat ng tao nasa loob ng ating imperyo. Sabihin nyo sa kanila na oras na para bumalik na sila sa kanilang mga lugar at tahanan. Sabi ni General John. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Westrington, agad sila nagsalita at sinabi, masusunod General John. At ang mga ito ay mabilis na nagtungo sa mga tao upang sabihin na kailangan na nila lumabas sa loob ng imperyo. At habang nag-aantay si Darryl, nagpasya na itong tumungo sa stage. At dahan-dahan naglakad paakyat ng stage upang si Darryl ay roon na mag-antay.
At maya-maya, tuluyan nang nakalabas ang lahat ng tao sa loob ng imperyo ng Westrington. Ang iba ay nakasakay sa mga magagarbong sasakyan at ang iba naman lalo na ang mga mahihirap ay naglalakad lamang o kaya ang mga ito ay nakasakay sa kanilang mga alagang kalabaw. At maya-maya, si General John ay umakyat na din sa stage at nagtungo kay Darryl at sinabi, "Mahal na Emperor Darryl, ang lahat ng tao ay nakalabas na ng ating imperyo. At ang gate ay sarado na. Ang mga kasundaluhan na lang ang inaantay na makarating sa harapan ng stage." Sabi ni General John. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita at sinabi, "Mahusay kung ganun. Magiging abala tayo simula bukas lalo ka na General John." Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John, ito ay nagsalita at sinabi, "Mahal na Emperor Darryl, kung iyong mararapatin, nais ko sana malaman kung bakit niyo pinatawag ang mga kasundaluhan ng inyong pamilya." Sabi ni General John. At nang marinig ito ni Darryl ito ay humawak sa balikat ni General John at sinabi, "Naalala mo ba ang pinangako ko sa iyo? Mamaya matutupad na iyon. Kailangan lang natin antayin ang mga kasundaluhan ng Elysium Gate, North Mona, New World, upang malaman mo ang ibig kong sabihin." Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John, medyo naging curious siya sa sinabi ni Darryl. At ito ay napabulong sa kanyang sarili. At sinabi, "Ano kaya ang pinangako sa akin ni Emperor Darryl at dahil sa mga kasundaluhan na kanyang pinatawag? Mangyayari na ito," sabi ni General John sa kanyang isip. Maya-maya nagdadatingan na ang mga kasundaluhan na nagmula sa Elysium Gate, na pinangunahan ni General Loy. At si General Loy ay sumigaw, "Hamanay kayong lahat sa dalawang hanay." Nang marinig ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate ang sigaw ni General Loy, ang libo-libong kasundaluhan ng Elysium na pili na nagtataglay ng pambihirang lakas ay mabilis na hamanay sa dalawa at ito ay nagsipunta sa harapan ng stage. Nakikita ni Darryl at naririnig ang pagmamado ni General Loy sa mga kasundaluhan ng Elysium Gate. At ito ay natuwa. At si Darryl ay naglakad patungo sa harapan ng stage, upang makita niya ang pagkakahanay ng ayos ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate. At nang makita nila General Loy at ng libo-libong kasundaluhan na nagmula sa Elysium Gate si Darryl, ang mga ito ay nagsiyuko at sinabi, "Kinagagalak namin kayong makita, Emperor ng Westrington. Emperor Darryl." Sigawan ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate. Tuldok. At si Darryl ay sinabihan si General John, "Alisin mo na ang kanilang pagkakayuko." Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General John, ito ay sumigaw, "Maaari na kayong tumayo ng tuwid." Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng Elysium Gate at ni General Loy, sila ay tumayo ng ayos. At maya-maya, dumadating na din ang kasundaluhan ng North Mona, na bumibilang sa 500 kasundaluhan. At nang mapansin ni General John na walang nagmamando sa mga ito, Siya ay muling sumigaw at sinabi, kayong lahat ng kasundaluhan ng North Mona, hamanay kayo sa dalawa, at tumungo kayo sa harapan sa tabi ng pagkakahanay ng kasundaluhan ng Elysium Gate. Sigaw ni General John. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng North Mona, agad silang kumilos at naghanay sa dalawa, at nagtungo sa harapan ng stage. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay napangiti at sinabi, mahusay General John. At si General John ay napangiti din sa kanyang ginawa. At maya-maya, dumadating na din ang libo-libong piling kasundaluhan ng New World, na nagtataglay din ng spiritual na pangbihirang lakas. Ang mga ito ay isa sa mga pinakamalalakas na kasundaluhan ni Yvette. At ito ay may tatlong general. At ang tatlong general na nagmula sa New World napansin ang pagkakahanay ng lahat ng mga kasundaluhan na nauna sa kanila. Kaya mabilis nilang pinahanay sa dalawa din ang libo-libong kasundaluhan na kasakasama nila. At tumungo sa harapan ng stage. At ang lahat ng kasundaluhan ay nakahanay na ng ayos sa harapan ng stage na nakikita ng lahat si Darryl na nakatayo sa taas ng stage. At si General John ay lumakad ng kaunting hakbang at nagsabi, kayong lahat ng kasundaluhan ng North Mona, kasundaluhan ng Elysium Gate, at kasundaluhan na nagmula sa Imperyo ng New World. Tinatawag kayo ng mahal na Emperor na si Emperor Darryl. Dahil may mahalaga siyang sasabihin sa ating lahat. Kaya kung maaari lang, makinig kayong mabuti, maliwanag ba? Sabi ni General John, sa matigas na boses at seryosong tono. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan at mga general, sila ay sumagot, masusunod mahal na pinunong general. Nang marinig ito ni General John, siya ay labis na nagulat, at siya ay napatingin kay Darryl. Si General John ay tinawag na mahal na pinunong general ng mga libo-libong kasundaluhan na nasa harapan niya. Na kahit ang mga general ng bawat kasundaluhan na ito ay tinawag siyang ganon. Oo, iniisip ng lahat ng mga kasundaluhan at mga general na si General John ay pinakamataas na general ng Westrington. Dahil ito ay laging nasa tabi ni Darryl. Kaya ganito na lang ang pagbigay nilang respeto kay General John. At si Darryl ay nagsabi sa mahinang boses, magandang pakinggan na tinawag kanila pinunong general. Haha, tumawa si Darryl sa pagkakasabi niya ng ganon. Nang marinig ito ni General John, siya ay napatawa din sa mahinang boses. At maya-maya,
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!